Mabalik tayo sa chika, mga Mars. Grabe ang init talaga nitong issue na ito eh. Umuusok, nagbabaga. Aray ko, Mars. Napaso ako, mga kamarites kong mahal dyan. <laughs> Eto na nga, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Excited na akong ichika sa inyo yung nasagap namin. Grabe naman yung sinabi ng aming source. Hindi lamang kumikibo si Aljur pero napapabayaan daw ni Kylie ang mga bata. Ang sabi, yung mga bagets daw nandoong nahulog sa hagdanan. Ouch! Nahulog sa upuan, nauntog sa pinto, nakalmot pa ng pusa, at may sugat lagi. Ah! At ang matindi pa, noong araw na nahuli ni Aljur na sumama si Kylie sa guy. Di ba nga, kung matatandaan nyo sa last chika natin, nahuli ni Aljur na may katext si ate mong girl. Nagkakutob ang lolo mo, syempre, kahit di umamin yung asawang babae, sa tagal ba naman nilang magkarelasyon, kaya di ba, may something na kakaibabe siyang na-sense. Ang ginawa niya, minanmanan na niya itay. So, ginawa ng Aljur, nagsabi siyang may lakad siya at may photoshoot. At ayun, pinayagan naman siya ni ate mong girl. At walang tanong-tanong na dati naman ay nagtatanong. Ano be? May something nga. Hindi alam ni Kylie na nasa kabilang kanto lang ang kaniyang asawa na si Aljur at siyempre wala ang chikot para hindi mahalata. Tumambay ang lolo mo at hayon, may sumundo nga kay ate mong Kylie. Pag alis niya, bumalik na ng bahay si Aljur. Tapos, eto na nga, pag uwi ni Aljur, nadatnan niyang na makalat ang bahay at ang mga anak hindi pa naliligo. Ew! My gosh! Si Aljur pa ang nagpaligo at nagluto ng makakain ng mga bagets. At nung kinumpronta ni Aljur si Kylie pag uwi nito, hindi naman ito nag-deny. Oh my! Grabe, di ba? Ang matindi pa ang sabi ni asawang girl, gusto na niya ulit ang kanyang freedom. Shocking, di ba? Pati syempre si lolo mong Aljur na shock dahil yun ang gusto ni ate mong Kylie, knowing na may kids na sila. Hi!
Mga kamarites, ito ay galing lamang sa aming legitimate source ha? Kayo na ang humusga at hintayin natin ang sagot ni Kylie. Ano kaya ang masasabi niya? Maganda parehong panig ang ating marinig at mismong sa kanila manggaling ang sagot sa mga aligasyong iterch. I cannot wait mga marites. Comment lang kayo sa baba kung ano ang tingin ninyo sa Chismax na ito. Ito po ulit si Chokaran Chokaran. Don't forget to like and subscribe. Mwah!